Okay, magandang hapon sa ating lahat, mga ka-agri at mga kaibigan. Nandito na naman tayo sa ating YouTube channel, no? Salamat sa lahat ng ating mga viewers, sa ating mga subscribers, sa ating mga uh, supporters, no? Uh, ngayon po sa hapong ito ay pinapakita namin sa inyo mga ka-agri at mga kaibigan yung amin pong uh, sitaw na tanim. O baka magtatanong ang iba, uh, bakit uh, binabaging yung ating sitaw, no? Sa para sa inyong kaalaman mga ka-agri, ito pa ya, ito pala yung sitaw na Star Star Premium, no, mga ka-agri at mga kaibigan, bagong ano po natin, bagong tanim natin na sitaw, kasi nung nakaraan ay ibang variety yung tinatanim natin. Uh, gaya ng makikita ninyo sa atin pong mga previous videos, no? Ngayon, uh, kaya ginawa natin ito mga ka-agri at mga kaibigan kasi dito po sa aming lugar, nung nakaraan kasing araw ay na ah, nung nakaraang araw, nung nakaraang pagtatanim natin, no, ay inatake po ng mga insekto, no? Inubos yung mga buto na atin pong itinanim, no? Binubutasan yung lupa at saka kinukuha nila, kinakain nila, nila yung uh, buto, kaya naubos lahat. Tapos kahit nilagyan na natin ng Furadan, yung atin pong pun, pu, pung fungicide natin, no? At insecticide natin, uh, bactericide, yun yun kasi yung tawag natin na Furadan, no? Furadan. Kaya ang ginawa natin mga ka-agri para, para ma-sure natin, no, ay binabaging natin, no? Nung nakaraang video natin, yung huli na atin pong pagtanim ay sinusubukan natin ganito ang ating ginagawa, no? Kaya sa pagbili namin ng bagong uh, sitaw na itanim natin, itong uh, Star Premium, ay binabaging na natin, no? Kaya kung makikita ninyo, napakataas yung kanyang ano, stock, no? Kasi ganito, ganito kasi kapag atin pong binabaging ng panahon ay medyo makulimlim, no? Hindi sila makakita ng araw. Uh, yan talaga ang kaso nila, no? Tataas. Kaya mga ka-agri at mga kaibigan ay ililipat na natin ito uh, doon sa plot po natin, no? Abangan ninyo, uh, atin pong isasagawang pag uh, transplanting doon po sa plot sa susunod na video natin para ipakita namin sa inyo yung atin pong bagong tanim na naka-plat na siya. Uh, ito po ay six days pa lang, no? six days simula na ating i nilagay sa ano dito sa kanyang bag, no? Uh, kaya mga ka-agri, mga kaibigan, inanyayahan namin kayo na patuloy na suportahan ang YouTube channel, ang Jun AgrikaalamanTV. Marami po tayong mga video na ini-upload para po sa mga bagong simula pa ay mga mayroon tayo mayroon tayong na ini-upload na mga mga video para makakuha po kayo ng mga idea paano po magtanim ng mga gulay. Yan lang muna. God bless po sa ating lahat at magandang araw sa ating lahat.